Hi guys! Good morning! Bali ang video na napapanood nyo guys <clears throat> ay ito yung naganap kagabi sa kultura ng mga Daray. Ito ay ang huling pagpapaalam nila sa mga mahal nila sa buhay na namaalam na. Usually kasi dito sa Nepal, kapag namatayan ka, isang taon yung pagluluksa. Pero may mga ibang pamilya din kasi, kagaya ng mga Daray, na minsan pinag-uusapan ng buong pamilya kung tatapusin ba nila ang isang taon na pagluluksa or mga six months, ganun lang. So, nung namatay si Buje, nung nakaraang buwan lang ba, nung namatay siya, napag-usapan ng buong pamilya niya na tatapusin nila ang pagluluksa ngayong Tihar nga. So, eto yung huling paalam, may seremonya si diyan, may mga parang prayer, parang may padasal na pakanta ang style, ganyan. Parang sa atin din pag nagdadasal may paka, parang passion ba, ganun. So, ito na yung huling paalam nila kay Buje, and kapag may mga festival, pwede na silang mag-celebrate, pwede na silang magpatika, pwede na silang pumunta ng temple, ganun. Sa mga Daray culture kasi guys, wala silang sarada na tinatawag. Sa mga ibang caste kasi may mga sarada nang ibig sabihin every year, nagpapadasal sila para sa mga namatay na kamag-anak. Parang dead anniversary, sineselebrate ganun. Pero ang mga Daray wala. Once na ginawa nila itong huling paalam na to sa mga namayapa nilang mahal sa buhay, hindi na nila sineselebrate ang sarada o wala na silang papuja every year. So, ganun yung isa sa kultura ng mga Daray na wala din sa mga ibang caste. Lalo sa mga nasa higher caste, ang sarada nila every year. Uh, dead anniversary, every year, nagpapapuja sila. Pero ang mga Daray wala. Once na ginawa nila ito, yan na yung last. Wala na sa susunod na taon or sa mga susunod pa na taon. So, lahat kami dito, walang Tihar kasi nga namatay si Buje nung nakaraan, namatay ang kamag-anak ni Asis nitong taon na to. At sa kamag-anak kasi ni Asis, talagang pinapatapos nila ang isang buong taon bago mag-celebrate ulit ng festival. So, yun lang guys, shinare ko lang sa inyo sa mga uh, ibang kultura o ibang tradisyon na ginagawa nila dito sa Nepal. So, yun lang. Thank you for watching and happy Tihar po ulit sa inyong lahat.
Hi guys! Good morning! Nandito yung pinsan ni Asi, si Kalpana. Ibigay siya ng tuyo. Kita nyo? Bigay siya ng tuyo guys, oh. Ah, uh, ayan. Kita nyo? At bukas may tika, pero walang tika sa amin. Pero nag-i-invite siya. <laughs> Eto na tayo. Nag-i-invite siya. Magbibigay sila ng bila-bilao. Yung bilao, bilao sa pagkain. Bibigay sila ng pagkain kay Asis kahit na walang tika bukas. So, nandito siya, umuwi siya para doon nag-invite at nagbigay na rin siya ng tuyo. Iyan. Ang tuyo nila dito, ano, hindi kagaya sa atin na may, ay, nandyan na si Tulbaba. Hindi kagaya sa atin na maalat. Ang tuyo dito, hindi siya maalat, guys. At ito yung ulo ng rooster kahapon kasi nga, tuwing dasay, eh, tuwing tihar na ganito, guys, sinasabay nila yung pagpupuja nila para sa mga pachari! Pachari, baba! Para sa namatayan na kamag-anak, isinasabay nila yon, nagpre-pray sila, nagpupuja sila, pero wala nga lang tika. Puja lang talaga. Walang mga kulay-kulay. Tapos i-ready, i-ready ko tong ano, turi na ibubudbud.
तोरी त्यही हो, म अहिले आउँछु है,
Turi. Hajur.
म पहिला दोकान जान्छु। यही छ तोरी खै?
Yo, turi.
ए ल ल ल, अहिले डेपी ऊ त्यो ए ल अहिले म आउँछु है, पाँच minute.
Yo, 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 yo. Hajur, has, has. Has, has. Pupunta daw muna siya sa store. Ito yung mga seeds, oh. Ito yung fertilizer. Ito yung ihahalo. Halo-halo yan. Tapos, ilalagay ito. Ibubudbud muna to doon. Tapos, after mabudbud, ilalagay naman to. After mailagay ito, saka tratraktorin. Ayan. Pupunta daw muna siya sa store. Tapos, dadating din si Fufu, yun nga. Dadating si, nandito yung pinsan ni Asis, tapos dadating si Fufu, sila yung magbibigay ng pagkain bukas. Nasaan na ba yung bato namin dito pangharang?
Ay, no. Asan na yung bato? Uy, lahat na lang ng bato nawawala. Bato, tornilyo na nilalagay ko dito nawawala ay. Ito na nga lang. Mm. Para open. Nandiyan na yata si Asis. At ako ay mag-start ng magligpit-ligpit. Eh, hindi pa tapos yung aking... May pinapa, ano ako, patapos ako dito. Hindi pa yata siya tapos. Para makakilos na ako. So, see you later, guys. At nandito na yung tractor, guys. Kung mga anak ko nakisyuso din. Na, na, na. Ayan, pinatraktor din namin yung sa gilid ng bahay kasi di niya tinraktor nung nakaraan. Ayan na. Ayan. Naibudbud na kasi yung ano, turi. Tapos yung fertilizer na ilagay na rin.
Baba!
Ajur! Kaya, test tractor. Ngayon, papatraktor na. Dudurugin para maayos yung turi natin. Mm. Yan. Tatanim tayo dito ng ano, mga buto-buto. Mm. So, ang anak ko naman gusto magpababa din eh. Yan. See, durog na durog. Gagawa tayo dito ng pa, ano, pataniman ng pangulam, turi na pangulam. Oo, spicy this one, chili. Kulay white na chili, pero ay, nako, napakaanghang naman. Oh, oh yes, tractor. Di kami makalabas dun sa kabila eh. Dito kami dumaan. Ay, natumba na ang ating sili. Mm. Mm. Ah. Yes. Para matapos na, wala na tayong alalahanin sa ating lupa. Hmm.
Ay, ang alikabok. So, <laughs> okay. There are, you cannot see. Only here, oh, enough. Okay, durog na. So, ang gagawin natin. <laughs> Not always, mama nga. Tonton! Just stay there. Maglalagay tayo ng lupa dito. At itatanim natin ang ating pineapple. Pineapple? Oo. Itanim man natin ang ating pineapple, Tonton. Kasi yung pineapple natin sa likod, pinagtatanggal ng papa mo. Oh, wala tayong pineapple. Di sana may bunga na rin ang pineapple natin kung hindi tinanggal ng ama mo. Dun eh. Dalawang puno yata to. Pero pag-isahin natin. Hindi ko siya itatanim sa lupa. Itatanim ko siya sa... No, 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 no. Don't touch my strawberries. Ha, ha, ha. Chura, mama, mama. Charan. O, di ba? Mga strawberries ko. Ah. Hinilera ko sa mic aking. Sino nagsabi pumunta ka dyan? Ha? Aking dragon fruit. Meron pa doon. Dragon fruit. At saka ito. Ayan, mga dragon fruit ko. Buhay na sila.